Buti pa yung kakatunganga mo dyan. Magkwento ka na lang ulit. Yung tungkol sa mga kabataan, yung maganda.
Sa mga kabataan, sana mapanood nyo ito. Bakit mahalagang magsikap at kumita ng pera habang bata ka pa? Noong kabataan natin na alam na natin na mahalaga ang pera dahil nabibili na natin yung mga gusto natin, pero hindi natin pinaghihirapan dahil galing ito sa ating mga magulang. Walang pressure, di ba? Enjoy lang kasi bata pa naman. Mahilig tayo sa panandaliang kasiyahan. Pero mabilis ang panahon. Tatanda kaming mga magulang at darating ang oras na kayo na ang kailangang kumayod para sa sarili ninyo. Maraming kabataan ang hindi handa sa ganitong sitwasyon. Doon pa lang nila marirealize na ang pera ay nagbibigay ng kalayaan at oportunidad. Ito ang susi upang makamit ang ating mga pangarap at makapagbigay ng mas magandang buhay sa ating magiging pamilya. Ngunit paano kung dumating ang oras na iyon at wala kang panlaban? Mahina ka dahil nasanay ka sa suporta ng magulang, wala kang natapos at nahihiyang magtrabaho. Maswerte ka kung may oras at pagkakataon pang magbago, kung may pera pa ang mga magulang mo. Pero paano kung wala na? Tandaan niyo ito. Kung wala kang pera, kailangan mong tiisin ang trabaho ayaw mo para lang makaraos. Kapag kumikita ka ng pera, nagkakaroon ka ng kalayaang tumanggi sa mga bagay na ayaw mo. Kung wala kang pera, mawawalan ka ng oportunidad at kakayahang pumili. Ang pera ay pundasyon ng kaligtasan. Kung wala ito, hindi mo kayang mangarap ng malaki o maghangad ng mataas. Sa pagkakaroon ng pera, maaari mong ituloy ang makabuluhang mga pangarap at lumikha ng mas magandang buhay para sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. Siguro naiinis kayo sa mga sinasabi kong pera, pera, pera. Ang buhay ay hindi lang tungkol sa pera, pero dapat alam natin ang halaga nito. Hindi para yumaman, kundi para hindi tayo masyadong mahirapan at magkaroon ng pagkakataong maging masaya.
Oh, ayos.
Isang araw, may isang mayamang negosyante na may isang anak na tamad at magastos. Palaging umaasa ang anak sa yaman ng kanyang ama at hindi niya alam ang halaga ng pera. Isang umaga, tinawag siya ng kanyang ama at sinabing, "Anak, gusto kong kumita ka ng sarili mong pera bago maghapunan. Kung hindi, hindi ka kakain ngayong gabi." Ayaw magtrabaho ng anak, kaya pumunta siya sa kanyang ina at binigyan siya nito ng pera ng palihim. Nang ibigay niya ito sa kanyang ama, ito ay kinuha at itinapon sa apoy. Nagulat ang anak, ngunit hindi nagsalita. Kinabukasan, inutusan siyang muli ng kanyang ama na kumita ng pera. Sa pagkakataong ito, humingi siya sa kanyang kapatid. Ngunit nang ibigay niya ito sa kanyang ama, muling itinapon ito sa apoy. Sa ikatlong araw, wala nang ibang matatakbuhan ang anak. Napilitan siyang maghanap ng trabaho. Nagtanim siya sa bukid, nagbuhat ng mabibigat na sako at pinagpawisan ng husto. Sa dulo ng araw, kumita siya ng ilang baryang pinaghirapan niya mismo. Nang iabot niya ito sa kanyang ama at tinangkang ihulog ng ama sa apoy, agad niyang hinawakan ang kamay nito at sinabing, "Ama, huwag, pinaghirapan ko ito." Ngumiti ang ama at sinabing, "Ngayon alam mo na ang tunay na halaga ng pera. Ang perang pinaghirapan ay hindi basta-basta itinatapon." Ang aral ng kwento, ang perang pinaghirapan ay may tunay na halaga kaysa sa perang madaling nakuha.
Uy Mr. Toribio, bising-busy ka na naman ah.
Oo. Kukunin na kasi ito kaya minamadali ko na. Tapos kasi, buti pa nga ikaw, pa-easy-easy lang. Ako, hirap ng trabaho ko, no?
Ay nako, walang trabahong madali. Kaya mahalin natin ang ating mga trabaho gaano man ito kahirap. Dahil mas mahirap ang walang trabaho at umaasa ka lang sa iba. Di mo alam baka ang trabaho na meron ka ay pinapangarap din pala ng iba. Kaya matuto tayong magpahalaga sa kung anong meron tayo.
Oo naman.
Kaya kahit ganito, sinisipagan ko eh. Mahirap kaya talaga mawalan ng trabaho. Siyempre, wala kang kikitain. Pwede kang may aasahan, eh kung wala. O, di ba?